First time ko today na magritual gamit ang Marimaki oil, protection at healing. Nung nasa kalagitnaan na ako nung prayer, doon na ako naiyak kasi naalala ko lahat ng mga pinagdaanan ko nung nasa Pilipinas pa lang na hindi ko naman deserve sa dami ng ginawa ko mabubuti para sa mga tao. And lahat ng pinagdaanan ko dito sa Amerika, lahat nag-flashback sa akin. Pero habang nagdadasal ako, puro pasasalamat kasi naramdaman ko at alam ko at malakas ang paniniwala ko na lahat yon may rason kung bakit nangyayari. Hindi pa man huminto o huminto o kung marami pa akong mas kailangan pagdaanan, ibig sabihin, mas pinapatibay pa ako. Hindi naman ako bibigyan ng mga ganong challenges ni Lord kung hindi ko kakayanin. And I'm proud. I'm, I'm proud na napakatibay ko that despite everything that's happening, nandito pa rin ako gumigising sa araw-araw, lumalaban, bumabangon. Itong pagkakakilala ko kay Sir, aksidente. <laughs> Sobrang unexpected. Sobrang nakakagulat. Pero I know that it's meant to happen. I know na may rason kung bakit kami pinagtagpo. Kung bakit ko ginagawa to. And uh, very, ano ba yun? Parang nakakaluwag sa loob after ng unang ritual. Um, may mga nangyari pa na sobrang umusok yung um, dapat kong sunugin. Natakot ako na baka mag-alarm, na parang feeling ko kinukontra ako ng kabila, ng evil na gawin to. Pero nagawan ko ng paraan and I made sure na magiging focus pa din ako sa unang ritual. <clears throat> Ayun, um, I feel very connected habang ginagawa ko siya. Especially nung sinasabi ko na yung dasal ko na personal. And I'm excited. Um, wala na akong nararamdamang pain despite everything. It's more of acceptance sa nangyayari, bakit nangyari. And just really looking forward sa kahihinatnan. And I'm looking forward na gawin tong ritual na to kasi iba yung pakiramdam, iba yung connection, iba yung sincerity. Kung yun ba yung term, hindi ko ma-explain kung ano yung term, pero I, I'd say na it helped me connect so much. Ayun. So, thank you. Thank you.